Yo mga kamatik, magandang magandang araw mga kamatik. Ngayon gabi na mga kamatik, kakakayas ko mga kamatik, di ko napansin yung oras mga kamatik. Pagtingin ko gabi na mga kamatik. Umaga pa ako nagkakayas mga kamatik, nag-umpisa na ako na naman magkayas mga kamatik para bumuo ng saranggola. Ito yung mga nakayasan ko mga kamatik. Yan mga kamatik, may ginawa na rin ako mga kamatik. Dahil sa mga kamatik, hindi pa ako tapos magkayas mga kamatik. Magkakayas pa rin ako mga kamatik, ang dami pa nito. Ang paggagawa ng saranggola mga kamatik, ang ano mo dito mga kamatik, yung pagkakayas. Matagal magkayas mga kamatik, kailangan talaga pantay-pantay mga kamatik. Once na hindi ka nagkayas na pantay-pantay mga kamatik, laging iikot ng iikot yung saranggola mga kamatik. Dahil sa ngayong A1 mga kamatik, nagbabasa na ako para dumami na yung gawa at hindi ako maubusan pagka dumating na yung uso na saranggola mga kamatik. Yung mga kamatik, magkakayas ako para makita niyo kung paano magkayas yung sa maliit mga kamatik. Kailangan dito mga kamatik is sakto yung pagkakayas mo kasi pagka makapal, iikot lang ng iikot. Papakita ko sa iyo kung paano magkayas mga kamatik. Dito mga kamatik, kailangan dito matalas yung itak mo ba kamatik para mabilis magkayas mga kamatik. Eh, papakita ko sa inyo yung sakto pagkayas na maliit.
Yung mga kamatik, itong ginagawa ko mga kamatik ay panggitna ito mga kamatik. Kaya ngayon nakatapos ako mga kamatik itong panggitna. Ito yung aking pangpakpak mga kamatik. Ito mga kamatik, konti pa lang nagagawa ko, kulang na kulang to. Kung pansin nyo mga kamatik, dahil sa gitna ito mga kamatik, mas mahaba ito yung pakpak mga kamatik.
Yan mga kamatik, mahaba to. Ito yung panggitna mga kamatik. Ngayon mga kamatik, para matuto kayong gumawa sa saranggola mga kamatik, tuturuan kita kung paano mag-assemble na saranggola mga kamatik. Ito mga kamatik, malaki. Ito naman yung sa maliit. Itong kinayos ko mga kamatik, kulang na kulang pa to. Gagawa na lang tayo ng panibago. Ngayon mag-assemble naman ako mga kamatik. Papakita ko sa inyo kung paano mag-assemble. Yung mga kamatik, ito na yung gawa ko mga kamatik. Maliit lang to, pambata mga kamatik yung ginawa ko.
Yan, saglitan lang yan mga kamatik. Ito yung business ko pagka summer darating mga kamatik. Totoo niya mga kamatik, marami nagtatanong bakit pa iba-iba yung content ko. Dahil sa mga kamatik, dito sa Manila mga kamatik, pagdating ng Mayo, tag-ulan na. Hindi na pwede magpalipad kasi puro ulan na yun hanggang December na. Kaya naghahanap ako ng bago. Kaya imbis na saranggola, naghahanap ako ng content para makaano lang tayo sa YouTube mga kamatik. Yung mga kamatik, pinakita ko na sa inyo mga kamatik kung paano gumawa ng saranggola di buntot. Saranggola di buntot mga kamatik. Simple lang mga kamatik. Yung mga kamatik, hanggang dito na lang mga kamatik. Si Duka Matik, lagi matik. Salamat mga kamatik.